Hi guys! Good morning sa inyo. Isang mainit na umaga pero napakasarap sa mukha. <laughs> Charot lang. Sunog na sunog na naman yung mukha ko. I just finished taking a bath. Wow! Nag-half bath lang pala ako guys kasi pagod na pagod ako. Morning pa lang nagdadamo na ako at saka nagdidilig. At alam niyo ba guys, sobrang sipag ng mga tao ngayon sa ating kapaligiran. Papakita ko po sa inyo ang gawain namin ngayon today. Ngayon today. Gawain namin ngayon kasi grabe, ang dami namin ginawa and very productive. Morning na morning pa lang, alas siyete pa lang, naglinis na ang lahat at tingnan nyo kung ano mga ginagawa nila ha. Hi Gwen! How are you doing? Ayan, dito si Gwen sa may bandang bonfire area. Silang dalawa ni Amanda. At si Amanda ay kanina pa kasabay ko siyang naglinis. Si Gwen naman ay nagla-live. Ngayon naman kanyang toka. So nagdadamo sila ni Amanda. And Amanda is doing her job here. Uh, doing her job, Jud. Malinis na po ang kapaligiran doon, banda hanggang dito. Naglilinis na po. Tapos nagdamo si Amanda. Ayan, si Gwen.
Hindi ko to patayin kasi nga, di ba, cardboard lang.
Huwag mong patayin. Hindi yan Carabao grass.
Ha?
Hindi yan siya Carabao grass. Ang Carabao grass ito, oh. Yan.
Sa ilalim?
Ah, okay. Tapos, dito pala ako naglinis kanina guys and nawalis na siya lahat. Siguro, I think. Dito banda. May mga natitira lang ng mga medyo madudumi-dumi. And kahapon pa po ako nag nagdadamo dito. At nakikita niyo yung mga dry leaves na yan, mga binubunot ko. Ayan. Every nagdidilig ako at naglilipat ako ng mga shower hose. Nilipat ko yung mga ano namin. Ayan. Tapos, ayan naman ang aking mga pinsan, ang aking mga maintenance dito. Ayan po yung mga binunot ko kaninang umaga. Ayan, nainitan na siya. Ay. Ito naman sila ni Takim. Ayan si Kian at si Bimbo naman. Ayan, may mga ano pa naman dyan ha. Mga, mga tinanim pa naman ako dyan. Kailangan malinis kasi naglagay ako ng mga bagong tanim na mga pasong-pasong. Yung kulay pula nga. Ayan, at si Auntie Birang, Auntie Ilby, and si Kuyang naman. So, papakita ko pa sa inyo kung gaano nakalinis dito. Ayan, ang ganda tingnan no. Ang ganda sa video pag malinis yung pagkakat niya. So, nakita niyo naman dati, puro lang to bato-bato, ibig sabihin grabas, tapos pathways. So, yung ibang mga pathways, may mga bato-bato pa siya, pero nakikita niyo naman medyo dominante ng ating mga damo. So, na grass cut na po siya. Na-cut, na-cut na po yung mga grass. So, nagdidilig na lang po ako. Ito po, nilipat ko siya. So, makikita niyo, ayan, malinis na yung mga gilid-gilid. Ah, di ba, ang ganda na tingnan ng bahay. Oh. Kasi wala na yung mga sagabal ng mga dumi-dumi. At mga sunflower, tinanggal ko na rin siya kasi itatanim na namin. And ngayon, ililipat ko itong hose na to dito banda sa may dry area.
Ayan, kung makikita nyo. Ay. Ayan, yan lang po. Iiwan ko lang po siya dyan. Kinat na nila lahat dito banda. Ayan, so malinis na ang area na to. Clean and green na siya guys. Maganda pala talaga siya no pag na-cut talaga or na-trim talaga ating mga damo. So makikita niyo yung mga sunflower, hinarvest na namin siya. Ayan, ang mga buto ng sunflower at itatanim namin siya, replanting. Ah, hindi pala, gagawin seedlings. Kasi mga pula-pula na mga halaman na yan guys, sobrang dami niyan. Ay, malinis na dito. Yung, yung mga pula-pula na halaman na yan guys, yung brain, brain flower ang tawag ko doon. Kasi brain damage, brain flower, mukhang brain kasi. Nagtanim ako dito. Diyan, marami yan dyan. Tapos dito nakahilera yan siya doon, hanggang doon para makita natin. So kung makikita, meron siya mga seedlings. Ayan po yung mga flowers na yan guys. Yan yung mga kulay pula na makikita nyo. Tapos, nilagay ko yan doon. Tapos bawat, bawat dito, meron dito, doon, doon. Tapos dito sa may likuran, nilagay ko yan din siya dito para makikita may pula-pula din dito. Dito hanggang doon. Diyan. Diyan, nilagay ko siya sa likod para mas gumanda. O, diba? Si Scarlett naghuhugas ng plato. Si Ansing kakatapos lang din magwalis at maglinis. Ayan na din si Scarlett, kakatapos lang ng kumain. Whew, napagod ako. Ang linis na. Ang ganda tingnan ng kapaligiran, guys. Gustong gusto ko talaga tingnan yung ano niya. Oh. Ayan, nakat na rin dito banda. Ayan, tumubo na siya. Dito, may mga carabao grass na siya. Dito, dito wala pa. Wala pa dito, meron konti. So, it was all cleaned up. Dito rin, nakat na rin siya. Eh, ang ganda na tingnan. Tapos, dito kasi guys, ayaw tubuan kasi sobrang namatay talaga siya nung maraming tao dati. Talagang na-wash out lahat ng mga damo dyan, yung mga carabao grass na tinanim ko. So nilagyan siya ng graba, parang wala nang tumubo. Unlike dito guys. Tingnan guys, oh. Nawaldas din siya lahat dyan, pero may siguro may mga tira-tirang mga carabao grass na mga maliliit like this, oh. Tingnan nyo dito. Sobrang dami na makakapal, di ba guys? Meron kasi siya dati kasi, nung nilagyan siya ng graba, may mga ganyan siyang mga maliliit dati. Nag, yung mga makapal ngayon dyan, nag-umpisa yan siya sa ganito lang, oh. May mga lumabas na ganyan, lumabas na ganyan, tas hanggang sa kumapal, kumapal, ganyan, ganyan, ganyan. Yan yung mga tira-tira dati na tinanim namin, tas nilagyan namin ng graba, lumabas siya. Pero ito, bago na po yung tanim na yan, yan, tinanim, bago na po yan ito. Carabao grass na yan. Yan, nilagay na namin dyan. Para tumubo siya at kumapal, magiging ganun dito sa area na to. Kasi kawawa talaga yung dyan na area, oh. Nawala talaga. So, sobrang linis na po ang ating um, waiting area. And kakal, ano, kakapalit ko na rin ng ating cortina at malinis na rin dito sa area na to. At ayun po ang ating kantin, sinang Vivian at si Itching, sila po ang nagluluto. Hoy, nainitan ng saging ha?
Napayok. Tungagon na karon. Ipabalhin nga, Cheng. Ayan. So, ito naman, pinapadry ko lang siya ng pinapadry. Tapos pag tumubo na yan dyan, kukunin ko yung tubo-tubo niya. At nagtanim na rin ako ng mga mga seedlings niya, yung mga ganito. Pinagtatanim ko na rin yung iba. Ayan, maganyan tutubo yan siya dyan eh. So marami na yan siya dito. Ayan o, mga tumubo na siya guys. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang dami na pala nila. So pag lumaki na yung konti, kukunin ko yan at ililipat namin doon sa kabila. Ayan. Oh, ang ganda na, ang linis na siya guys. Thank you Lord. Ay, meron pa pala dito, hindi nalinis sa ilalim. Ipapagra, ipapakating ko yan dyan sa ilalim later. Ayan. So, as you can see, nagdidilig na po dito banda. So, ililipat ko na naman siya somewhere na pwedeng dry. So, dito na naman tayo sa may bandang dry area. Ayan. Diyan ka naman. Ganda ng carabao grass natin. Ah, diba? Naglinis na rin sila ng ano, yung mga paligid-paligid. Andun sila sa may baso, ba, ano tawag nito? C R. Sa banyo. Ayan. Dito na area ang medyo mas makapal talaga at masukal. Eh! Ito yung pinakamasukal na area dito guys. So kailangan talaga siyang i ano nyo ha, puukag ipag-ayo ha. Kay grabe ka kapal. Kailangan may mga ano pa naman dyan. Ayun no. Ayun bo oh. May mani-mani ako dito eh. Meron din yun dito eh, kaso namatay siya. Kailangan talaga siya malinis. Tapos once a month kailangan siguro ganito or every two weeks kasi tutubuin siya eh. Ayan. Ayan yung mga mani-mani guys. O yung mga nasa Capistrano. Galing sa Capistrano Farm Resort yan siya guys. So yun lang. And tumubo na rin ang ating mga flowers dito na kulay yellow from Misty Mountain. Tapos ito na rin yung mga pula-pula. Ayan yung tumubo siya. Pinagtatapon lang namin dito. Ayan. Para maghalo-halo siya, pula tsaka yellow. Yan yellow, may light yellow. Naglagay rin ako somewhere here. Dito. Ayan may mga yellow, yellow, yellow. Ayan, dito rin mga taga Capistrano naman. Ito naman yung mga gandang bulaklak naman na tinanim namin before. Galing yan sa Capistrano Farm Resort. Ayan yung mga magandang yellow and pink na flowers with combination of orange. Tapos, ang ating mga African talisay na nakahilera. one, two, three, four, five, six. Dito rin, ayan, naglinis na kami ng C R. Dito na lang yung pinaka kailangan namin linisin soon. Kasama dito sa ating ano. Kasi nilagyan ko na ng mga bougainvillea na kahilera to doon. No? So, pag natanggal na itong mga talong dito at mga ano, talong.
Hiningal ako guys. Pagod ako. Talong tsaka itong mga um, kamuting kahoy. Pag na-harvest na yan, dito na ako maglalagay ng spot na maganda pang pictorial. Ayan, linisin ko lahat. Actually, naumpisa na nilang linisin. Sabi, ipa-stop ko muna. Kasi kailangan maano siya. Ito ang ating mga pine trees. One year na to siya guys. Hindi ko lang maintindihan tong unano na pine tree na to. Ayaw niyang lumaki. Hindi ko alam kung kinain siya ng... Ang liit-liit niya, no? Pero tingnan mo naman, no? So medyo masukal dito kasi pinabayaan namin kasi marami silang tanim dito ng mga gulay. So hindi ko muna siya pinalinis. Ngayon pag nalinis natin dito, makikita niyo na yung mga pine trees na yan. Kasi yan yung mga nagpatigil sa pag-usbong at paglaki ng mga halaman ko dito eh. Dahil sa mga damo na yan. So ayan yung pine tree. Ito yung pinaka-boundary ng lupa ko dito. L siya. Diyan, tapos paikot dito, ganun, paikot doon sa may area na yun. So marami pa mga pine trees dito. Hindi nyo lang nakikita kasi masyadong mahaba na yung mga <laughs> damo at mga kamuting kahoy. May pine trees din dito pero hindi ko alam kung ano na nangyari. Basta. So lilinisin ko to dito para mas mas clear yung area dito. Ang maganda pa naman dito sa area na to kasi ito yung pinakapatag. And supposed to be dito ilalagay yung farmhouse. Dito dapat yung rest house ko eh. Buwisit na yan eh. Doon ko nalagay eh. So nagkamali ako. It was really my fault. So pag nagkaroon na ng sign na pwede nang harvestin yung kamuting kahoy, lilinisin na to lahat dito. Ayan, tas dito tayo mag ano, maglalagay ng basta, maglalagay tayo ng ano diyan, mga paupahan ng mga lalaki. Chares. So tumubo ng ating mga flowers. See? The combination of yellow, orange, and pink, it's really refreshing in the eye. Chares. Tingnan mo naman yung ating ano, pine trees. So, ay, African talisay, kinain ng mga insekto. Busit ng mga insekto yan. So, that would be all for today's video. And abangan niyo po ang aking iba pang update na napakaganda na ng aking African talisay from Jigjig and Mami Alda. Sa kanya pagaling yan at ang laki na po niya guys. At siya pang magbibigay lilim sa ating part na to. At nakita niyo naman, oh, one, two, three, four. Magkahilera yan sila. five, six. So, anim po yan sila. Sana lumaki na sila ng mabilis para wala na masyadong init. So, that would be all. Ay, nakita niyo na. Ala, grabe si Gwen talaga. Oh, ala. Go, Gwen! Ang galing talaga ni Gwen talaga. As in all around talaga yung si Gwen. Mabait po yan si Gwen, guys. Yan, guys. Lalo na pag naka-video siya, guys. Ang bait po niya yan, guys, pag may video. Uy, meron pa naman akong bagong tanom na ano dyan. Pero ngayon lang siya tumubo. Ayan, no, yung maliit, oh. Ayan po, kulay pula yan, guys. Yung parang palong. Ayan, marami yan dyan inano ko eh. Kaso hindi siguro siya tumubo kasi may mga damo-damo. So sa damo tumubo yung mga bato, yung mga ano, seedlings. At ito naman ang color yellow na puno. Para siyang cherry blossom ng Japan. So one day, tataas din yan siya. So ang bilis niyan tumaas, oh. Ayan, tataas din yan siya, guys. So that would be all, guys. Maraming maraming salamat for watching. Thank you and see you in my next update. Bye!